Magandang araw mga ate at kuya, ma'am and sir, at welcome back to my YouTube channel at Sarhentong Educator. At kung bago pa lang sa ating channel ay huwag kalimutan mag-like, subscribe at pakihit na rin ang notification bell para like update sa ating mga bagong video. For this video ay pag-uusapan natin na yung uri ng isang aplikante na gustong pumasok sa military service, no, sa ating Armed Forces of the Philippines. Depende sa kanyang kagustuhan or willingness o di kaya baka napilitan lang. At kung ano-ano yung maging epekto nito kapag nasa training center na siya at pagkatapos ng training niya at kung siya ay makapagtapos at magiging regular sa serbisyo. Kaya tara, pag-usapan natin at samahan niyo ako hanggang sa dulo. Para po sa akin, may tatlong uri ng isang aplikante na papasok sa ating Armed Forces of the Philippines. So, meron tayong tinatawag na branches ng ating AFP. Isa na dyan yung Philippine Army, yung Philippine Air Force, Philippine Navy at saka yung Philippine Marine Corps. So, depende yan kung saan siya papasok sa branches na yan. So, sa panahon ng panunungkulan ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, isa sa mga prioridad na, no, yung taasan ang sahod ng ating mga kasundaluhan, no, maging sa Philippine National Police. At tinupad niya yon sa pamamagitan ng Congress Joint Resolution Number 1 na 2018, double the base pay ng ating mga kasundaluhan, no, particularly dyan sa ating mga bagong recruit or bagong graduate na tinatawag natin mga private. At sa PNP naman, yung tinatawag nilang Police Officers 1. Sa lahat ng may ranggo na PO1, private, at equivalent rank sa iba pang ahensya, ay tinatamasa ngayon ang 100% na increase resulting to a monthly base pay of 29,668 pesos. Okay, para naman sa may mga ranggo nagsisimula sa First Chief Master Sergeant ng ating AFP at saka sa mga equivalent rank na iba pang ahensya natin, papunta pataas sa General, ang resolution na ito ay pinapahintulutan para sa second base pay schedule to be implemented January 2019. At sa taong 2019, yung average increase will be 72.18% Sa lahat ng ranggo. So, balik tayo doon, no, sa pag-uusapan natin ngayon, yung topic natin. So, yung uri ng mga aplikante, pag-uugali ng mga aplikante na gustong papasok sa military service. So, yung iba dyan is yung napilitan lang. Graduate nga siya ng kolehiyo, subalit no, hindi makapaghanap-hanap o makapasok sa trabaho. Since qualified naman siya para sa military training, so yun, na-divert yung isip niya at papasok siya sa military service. Yung iba naman dyan, nasa hirap ng buhay, so tatapusin lang yung K-12 at yun na, pasok sa training at apply. So maaari din na sa utos din ng mga magulang o kamag-anak na sumunod sa yapak ng ama, ng kapatid, ng mga pinsang sundalo o di kaya ng mga kaibigan na sundalo. Kaya ayun, napilitan na rin din na pumasok para sundin yung yapak ng pamilya, no, ng mga kamag-anak na nasa sundalo din. So maraming pwede nga maging dahilan kung bakit napilitan ng isang aplikante na pumasok sa military service. So yung sunod dyan, yung naengganyo o parang biglang ginusto. Siguro dahil sa naengganyo siya ng kanyang mga kaibigan, kamag-anak, katrabaho, na pumasok dahil nga sa mga benefits, sa mga opportunities, no? Marami kasing opportunities dito sa Armed Forces of the Philippines, no? Kasama na dyan yung medical assistance, no? Hindi lamang sa iyo kundi pati na rin yung sa pamilya mo, no? So carried sila. Lalo na kapag sila ay yung mga dependent, no? So carried sila sa mga medical assistance na yan. So authorized sila dyan as long as na they are your dependent. So isa pa dyan, yung katulad ko, dito ako belong, no? Dahil dati naengganyo rin ako ng pinsan ko. So ngayon, dalawa na rin kaming sundalo. Yun nga, magkaiba lang kami ng branch of service. So naengganyo din ako dati dahil pareha kami nawalan ng trabaho way back 2009. So nag-striker muna kami doon sa tito namin, sa tita namin for almost ako 6 months at sa kanya naman siguro mga isang taon dahil nauna ako sa kanya nakapasok. So naengganyo niya ako. So ako pa yung nauna sa kanya na makapasok. Kaya yun, so thankful to God at nakapasok kaming dalawa. So yun na nga, naengganyo dahil sa benefits, sa may medical assistance na maaaring maibigay sa iyo at sa iyong pamilya, at siyempre sa sahod na rin. So medyo tumaas yung sahod, o lumaki talaga yung sahod, lalo na yung umupo si Tatay Digong, naging presidente siya ng Pilipinas, so tinaasan na yung sahod natin. Kaya maraming gustong mag-apply.
So yung pangatlo dyan, yung talagang pangarap niya. No? So ginusto niya. So walang sapilitang nangyayari, walang pag-iengganyo involved. So talagang pangarap niya mula pa nung bata pa siya. So siguro dahil nakakita siya ng sundalo, di kaya sa pamilya niya, no, meron siyang iniidolo, maaaring tatay niya, kuya niya, kamag-anak niya, o di kaya kaibigan niya. So talagang pinangarap niya na maging sundalo, kaya maaaring tinapos naman niya yung K-12 niya, kumuha siya ng TESDA, o di kaya tinapos yung kolehiyo niya, then after nun talagang sinunod na niya yung kagustuhan niya na maging sundalo. So ayun, no, pangarap talaga niya since bata pa hanggang sa hindi nagbago yung pangarap niya hanggang sa nakapagtapos siya ng pag-aaral at kinuha na niya yung military training. So hindi naman lahat na ng mga napilitan lang or naengganyo lang is magki-quit doon sa training center, no? As what I have said, depende sa kanyang adaptation, depende kung paano niya iinganyo yung sarili niya at depende na rin sa mga kabatchmate niya kung paano siya iinganyo ng mga kabatchmate niya na tapusin yung training. Kasi isa sa mga aspect kasi na tapusin yung training na rin is yung mga kabatchmate mo, kung paano nila binuboost yung moral mo, kung paano nila ikaw tulungan sa training, no? So tulad ko, so naengganyo lang ako dati pero sa ngayon tumatay pa rin, natapos yung training at ngayon na so from 2009 so 2024, so 15 years in the service na rin. So isa ako sa mga produkto ng naengganyo. So payo ko lang sa inyo, kapag ka nandun na kayo sa training center ay tapusin na yung training na yan. Dahil isipin nyo kung kaya ng iba, so mas lalong kakayanin mo rin. Lalo na ngayon na may mga female na rin. So kung kaya ng mga babae, kaya natin. Kung kaya ng mga lalaki, kaya rin ng mga babae. So we are equal. So pagdating sa training center, pantay-pantay lang tayo lahat. So ganun din ang mangyari kapag graduate ka na, no? So napilitan ka man, naengganyo ka man, o talagang pangarap mo yung maging sundalo. So kapag nasa training center ka, tapusin mo na. At kapag nasa regular service ka na, so tapusin mo na rin. No? Huwag mong isipin yung hirap at pagod kasi nandyan lang yan. Sabi nga nila, wala kang isip kung di ka napapagod. Kung wala kang utak, kung di ka napapagod. So ang pagod ay nasa isip lang yan. So kayo ba? Alam kong marami sa inyo dyan ang may malawak na pag-iisip. At kung mayroon kayong maidagdag na pang-apat, lima o higit pa doon sa napag-usapan natin, ay maaaring isulat nyo dyan o i-chat nyo dyan sa ating comment section dyan sa baba. At ikinalulugod kong babasahin at re-replyan yung mga chat ninyo. At kung mayroon kayong gustong pag-usapan sa ating mga susunod na mga video, maaaring I-chat nyo rin dyan sa ating comment section dyan sa baba at pag-usapan natin yan sa ating mga susunod na mga video. Maraming salamat sa inyong panonood at kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin na rin ang notification bell para like ang update sa ating mga bagong videos at Sarhentong Educator. So once again, maraming salamat sa inyong panonood. God is good all the time. God bless. Be kind and spread love. Bye-bye.